Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Yung kapre po umaan sa'yo, wala kang kulam. Aalisin natin, no? Basta lumapit tayo sa Panginoon, sa dakilang Ama, kasi hindi talaga ako magpapagaling sa'yo. Okay, sugo ng Diyos, gagawin ko po yung Diyos ko na. Sige, amin na dyan. Ito sakit, doktor. Pag ito sumakit, kailangan pumunta ng hospital. Sige. Dinan ko pa, ha. Nagpapaalam ako. Dinan ko po. Wala. Kapre. Sakit.
Masakit, boss. Masakit.
Okay. Palipadangin, kulam, barang.
Sakit.
Wala. Didinan ko po, ha. O, balik tayo sa kapre. Sakit. O, mulat-mulat muna, tatay. Mulat muna.
Masakit, boss.
O, ganito gagawin natin, ha.
Masakit, masakit.
Masakit ito talaga. Ngayon ito, pindutin mo kung matigas o ano. O, lambot. O, ito ipangipit ko sa'yo. Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang apoy at parang mapuputol ang daliri mo.
Ako.
Kung hindi makapasok, kung ano yung sasabihin ko, yun ang sundin mo na. Masakit ito ngayon. Ha? O, pikit. Kapre. Puh! Tatora repo, teneta perarotas, pistilera manarin. Puh! O, yung kamay, ito. Ganun mo, ganun mo, ganun mo. Sige, baklas, baklas. Puh! Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas. Sige, bilis, yan, ganyan. Puh! Sige pa. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. May ano na to?
Luma to,
Sige, kunti na lang, kunti na lang. Amatam! Puh! Sige, sige, sige.
Yung tubig ko.
Tapos. Sige po, kunti pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa.
Lalagyan yun, lalagyan.
Tayo nga sila po. Yan. Puh!
Panginoon kong Jesus, sa aking Amang Dakila, humingi ako ng basbas sa inyo na mapagaling ninyo ang lalaking ito. Saan ni Paratris? Akmek? Puh! Atal.
Andi. Pwede mo pagbalik sila. Ano
Mulat na po.
Ang sakit!
Mulat na po. Oh, inom ka muna, tay. Inom ka muna. Inom ka muna.
Saan kaya yung ano? Saan ang puta ng tikbalang?
Oh, tayo, lundag. Tayo. Eh, ganun mo nga.
Namula ko.
Nawala. Nawala. Palakpakan natin, Panginoon. Dakilang Ama. Upo ulit kayo.
Abo ka ni.
Oh.
Parang kayo.
Oh, doktor. Sige.
Ay, abo. Gisingin mo nga si Pangkat. Sabi ni, Tugabay ko.
Wala. Ito yung kapre kanina, oh.
Pagtugabay ng atsim amin.
Pitan ko.
Tugab.
Wala.
Tay babaga, wadyalara ay kuwang ko ang tugabay.
Wala. Palipadangin kulang barang. Wala. Okay na po.
Taki so pagutong ko.
Tingin po ang tubig ninyo. Lagyan sila po.
Ay, tubig.
Hindi, sa dalawa.
Doon ba na lang.
Yeah.
Hello. Andito ako sa Pangasinan. Nagagamot ito isang buong pamilya sa kamag-anak. Ginagamot po ng ating Panginoon.